Kung inaakala ng Celtics fans na easy win ito para sa kanila dahil hindi lalaro ang dalawang All-Stars ng Lakers, nagkakamali sila. At kahit pa na-injured sa laro si Vanderbilt, ay kapos pa rin sa laro ang Celtics para manalo sa mismong home court nila. Ito na yata ang pinaka nakakahiyang talo ng Celtics sa home court nila in recent years. Paano ba naman kasi? Para talunin sila ng all-time rival nila sa home court nila na wala ang dalawang anchor nito na sina LeBron James at Anthony Davis. Siguradong dismayado ang mga fans ng Celtics. Take note ha, number 1 lang naman sa team standings ang Boston Celtics. At malaking insulto para sa mga fans nito ang talunin sila ng number 9 sa West na Lakers na wala pa ang dalawang leading scorer nito. Ang sakit nga. Kung titingnan natin ang stats, halos parehas lang naman ang dalawa. Sa 3-point percentage lang talaga lumamang ang Lakers na may 52.8% kumpara sa 33.3% ng Celtics. So sa bawat dalawang tira ng Lakers, isa doon pumapasok. Ganun kataas ang percentage ng Lakers. Si Austin Reaves ang namuno sa Lakers na may 32 points at napakataas na field goal percentage na may 55.6% at ang nakakamanghang 70% sa 3-point shot sa kanyang 7 out of 10 3-point shooting. Sa umpisa pa lang ng laro ay dominado na ng LeBron-less Lakers ang Celtics. Kaya sa halftime show may nasabi si Shaq tungkol sa Boston.
Always say you're supposed to beat the teams you're supposed to beat. Without LeBron and AD, these guys are supposed to be up by 30. But you're playing down to your competition, and you're not having that killer instinct. This is why they're not championship.
Kaya we have to give it to the Lakers. Naghanda sila para sa laban at sa ngayon hawak nila ang bragging rights na kaya nilang talunin ang league-leading Boston Celtics. The rivalry continues. Pero for sure, babawi ang Boston Celtics.